Napaka salimuot na nangyari sa motor na to. Palit sigunyal yan, boy! Ayan oh. Oh. Wasak ang block. Solid gastado.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pan trouble.
Biglang sumabog yung gasket niya dito sa head niya, yun sa top head niya. Tapos, lahat ng langis nahulog, natapon sa daan. Hindi alam ng gumagamit, puro hataw lang yung ginawa niya hanggang huminto yung piston, dumikit. Kaya panoorin niyo yung video to, mula umpisa hanggang sa dulo, para malaman niyo kung ano ang naging cause niya at para hindi mangyari sa inyo ang nangyari sa motor na to. Eto, silipin natin siya mga ka-immortal. Eh, yun yung tinutukoy ko. Yun! Yun, kita nyo yung timing, timing gear. Yun, yan, siya yan, siya yan. Yan. May takip yan, sumabog yan. At ito na ang sinasabi ko. Yan ang nangyari. Sumabog ito, habang tumatakbo siya, yung lahat na langis natapon. Natapon dito. Okay, the moment of truth. Tingnan natin. Yun! Okay, okay dito. Pero tansya ko ito. Nako. Ito to. Yari. Nagkulay ano to. Ito, dahil naubusan siya ng langis, nagkaroon ng friction at dumikit dito. Solid to. Tingnan natin kung matatanggal natin. Ayan ang nangyari mga ka-immortal. Wasak ang block. Solid gastado. Ayan ang resulta. Palit sigunyal yan, boy! Ayan oh. Oh. <laughs> Shoutout kay Basilio. Oy, Basilio, kumusta ka na? Kasama namin nag-B B M X yan dati. Ang mga nadali, mga ka-immortal, nung natuyuan siya ng langis. Connecting rod, piston kit. Tapos yung block niya. Wasak. Ito, sumabog to at lumabas yung langis dahil sa itong engine breather niya, itong breather. Ang ginawa nung may-ari, pinagsama niya to. Yan, pinagsama niya to. Sa sobrang init, magkakaroon ng pressure build up sa makina. Sa crankcase, dito sa may ulo, magkakaroon ng pressure build up yan pag sobrang mainit na. Hanggang kailangan dito siya lalabas. O paano siya lalabas kung nakatakip ito? Hanggang masisira, ang mangyayari, hahanap ng paglalabasan ng hangin yan, yung mainit na hangin. Eh, hindi siya makalabas dito. Ito yung kaya niyang itulak, itong part na to. Kaya yun, lesson learned. Huwag tatakpan ng breather kung ayaw mong gumastos ng malaki. Sana may natutunan kayo mga ka-immortal.
Mascariñas Racing Team, di maalis sa top.